Magandang gabi mga padi. Ayan, papunta kami sa Kabsahan. Medyo na-miss din namin yung Kabsahan. Two months na walang kabsa. Si Mister Uh, Chef Jeff, hindi nag-reply. Sayang no, hindi ako nakakasama sa inyo magbike. Iba-iba kasi yung day off natin. Ha? Napagod ako kahapon dahil matik yan. Ah, chill-chill lang ang pagbabike. Hindi mo naman kailangan magkayod na magkayod. Mapawisan ka lang, lumabas ang pawis mo. Ang pagbabike, ano lang, chill-chill. Parang ako, chill lang. Chill sa higaan. Higa, tapos kabsa, chill bro. Lolo Pets, where are you na? Chef Jeff! Busy po siya. Hoy, tara, dito kami sa labas ng building nyo. Magkabsa. Ha? Ano? Patay tayo sa'yo. Aga pa, alas siyete pa lang. Next time na lang. Oh, sige, sige, sige. Parang may halak ka na naman ah. Ipanadol na yan. Oh, sige, sige, sasunod na lang. Ang itim ko na, dumaan pa ako sa madilim. Ayun, bulaga. Di mo ako makita.
Mixed rice na kuya. Oh. Moya.
Wala sila.
Moya.
Limas. Solve naman. Dahil dyan, busog na naman yung mga dragon. Kaya ito, pauwi na naman. Mabalos.